Ganto ho, kaliit ang ibibigay ng gobyerno. Ito, apektado ito. Ito, kitang-kita mo ito. Mahirap na sila, lalo pa naghihirap. Ganto ho, kaliit ang ibibigay ng gobyerno. Pero yung mga opisyal natin, ang tawag ay honorable, hinahatiran. Opo. <laughs> Ng maletang pera. Upang ating damdamin sa dami ng mga Pilipinong hirap na hirap sa buhay. Opo. At hindi po gumagawa ng masama. Di ba? At nagiging kontento ho na lamang sa hirap po ng kanilang buhay, mga kapatid, sa gitna po nitong mga isyong ito ng bilyong pisong inihahatid sa walang kapagod-pagod, <laughs> walang kahirap-hirap na mga sinasabing honorables daw na opisyal ng bayan. Hinahatiran po ng mali-maletang pera, walang kahirap-hirap.
Basura.
Habang ang iba po, <laughs> mga kapatid, ngayon, hindi malaman kung nakaboundary na ba sila sa mga nagmamaneho at ilang pang papasok sa mga opisina at obligadong gumising po ng pagkaaga-aga. Amen?
Amen. Madami yan ngayon. Oo, pero ito habang inaantay pa, wala pa rin siya.
Andiyan na ba siya? Wala pa.
Wala pa rin si Secretary Vince Dizon. Ito nga po kasi walang pahinga. Dire-diretso din po ang trabaho nito. Hindi lang para supilin at hulihin tong mga, alam nyo na, yung mga hindi na dapat manatili pa dyan sa DPWH at kasama din po ngayon yung isa pa sa mga problema din nito ni Sec Vince, yung pagsasaayos nga po ng mga nasira pong infrastructure dyan sa Cebu, sa may Bogo, Cebu at some other parts of Cebu dahil pa rin po sa nangyari na 6.9 na lindol nitong nakaraang linggo. Ayon po sa pagtataya, mukhang nasa 2.5 billion pesos yung initial damage, estimate pa lang yun ha, nitong mga kalsada, tulay, hindi pa po kasama dyan yung mga eskwelahan at ospital na nasira dyan nga sa area na yan ng Bogo sa Cebu. So mamaya-maya po tignan natin, alamin natin kung ano po ba yung mga uunahin ng mga proyekto na aayusin. Paano kaya din syempre yung mga estudyante doon, ano? Marami pong classrooms ang nasira din po sa area na iyan.
And ironically, mga kapatid, nung pong nagtungo doon sa Bogo, ito pong ating Pangulong Junior, oo, at nag-anunsyo siya ng tulong sa mga apektadong mga LGUs. Ano po? Yung pong Bogo, mga kapatid, San Remigio at Sogod, na lubhang napinsala po ng pagyanig, sa pinangakuan niya ng 20 million pesos na bawat isa. Yung pong mga bayan po ng Bantayan, Daan Bantayan, Madridejos, Medellin, Santa Fe, Tabogon at Tabuelan ay bibigyan daw po, pangako ito, ng tigsa 10 milyong piso. Yun daw pong mga hospital na apektado sa ilalim po ng DOH, ano po, ay 20 million, habang yung mga provincial hospital daw po na apektado <clears throat> ay bibigyan ng tig 5 milyong piso bawat isa. And sabi niya, I will be going to the Congress, the House and the Senate so they can provide emergency funds.
<laughs> Ano girl? With all due respect, ha? <laughs> 20 million, 10 million, 5 million. Sa mga lugar ngayon naghikahos. Walang matira ng mga tao, nagmamalimos na naman po yung iba sa kalsada, di ba? Walang tubig, walang kuryente. Ito po yung tulong. Ito, apektado ito. Ito, kitang-kita mo ito. Mahirap na sila, lalo pa naghihirap. Ganto ho, kaliit ang ibibigay ng gobyerno. Pero yung mga opisyal natin na ang tawag ay honorable, hinahatiran. Opo. <laughs> Ng maletang pera. <laughs> Ano girl, ha? Sorry po ha.
Nakakapanlumo, oo.
Nagdadagdag tayo ng antak sa ating mga sugat. Ano ho? Kasi nga para magising tayo sa katotohanan dito po sa mga pangyayaring ito nang hindi ho humupa. Opo, ang ating pong damdamin. Kasi may mga nagsasabi ngayon, may mga ugong-ugong na, aba, feeling nila po humupa na at tapos na po yung isang rally at nag-announce na kasi na November 30 pa yung next rally. Kaya feeling po nila, ano po, magkakalimutan na po tayo dito.
Untouchable sila, oo. Yung sinasabi mo, bakit naman kasi ganoon? Hindi na irekta sa mga ospital. Ba't kailangan padaanin nyo pa sa mga opisina nyo bago makapagpagamot? Ba't kailangan may guarantee letter pa?
Alam mo na yan.
Pera nyo ba yan? Kung pera nyo, oo. Eh, pera namin yan eh.
And unfortunately, mga kapatid, wala ngang inilalabas na COA report doon sa kung sino-sino ba ang nabigyan ng guarantee letters ng mga honorable na ito.
Oh.
Oo, para natin mapagtanto na talaga bang karapat dapat tumanggap ng guarantee letter.
Eh, bakit wala?
Kasi nga,
Why is that so, Mr. Chair? Bakit walang audit report? Hindi naman yan confidential funds.
wala pang nailalabas na audit report dito per, opo, sa lahat ng mga merong alokasyon nito.
Why? Why, Mr. Chair?
Wala pa.
Bakit?
Abay, <laughs> baka abala ang COA.
I mean, why?
Oo, sa kanilang trabaho sa mga flood control projects.
Aba, ay teka lang ko. Kasi nga kulang din ang auditors natin. Yun ang sinasabi nila last time dun sa budget hearing.
Ay, nako po. Alam mo, girl, sa akin nga dito ang...
O hindi yun ang sinasabi ng COA sa budget hearing nila ha. Sabi nila, matagal na daw sila nagsasabi, kailangan namin ng additional manpower. Alam naman na daw yun ng mga mambabatas. Ba't di nyo dagdagan ng tao sa COA?
Sa akin nga, laging katwiran kulang sa pera. Sa akin nga dito, kung maaari lang, ang kanilang advokasya kasi, no, itong sila professor, ay institutional na mga programa para sa kalusugan ng mas nakararami ang mga mahihirap. Ano po, institutional nga yung mga programa binabanggit niya, di ba maliliit yung budget. Ako lamang din, kung sa akin lang, total ho naman ito yung DOH money, basically po, people's money, eh bakit hindi natin ipagtayo ng panibagong operating rooms niya sa Heart Center?
Sa NKTI, ano po, sa PGH. Bumili ho ng maraming makina ng MRI, CT scan. Kasi ho, ang haba ng pila dyan eh. Ang tangkatwira, walang perang pambili eh. Eh di ba? Para ho makapakinabangan ng mas marami. Kasi ngayon, uulitin natin, kung pipila ka, alam ito, kabisado ito, sigurado ko. Sigurado tayo. Kabisadong kabisado ito ni Direktor Avelino Aventura Jr. ng Philippine Heart Center. Kung gaano po kahirap ang kanilang sitwasyon sa kakulangan din ng pasilidad, sa haba ng pila ng gusto magpa-opera. Ito ho, sabi, ewan ko na lamang, girl. Minsan nga, isipin mo, hindi ba alam to ng ating mga mambabatas o yun nga, sinasabi po nila, Profesor, kasi nga, mga kapatid, ang nangyayari, opo, mawalang galang lang ha, eh, itong mga nandidiyan sa pedestal po ng paglilingkod bayan, ang gusto nga mangyari, oh, tanawin mong utang na loob. Ha? Ha. Ang paggasta nila sa pera mo.
Ang sakit, ano?
<laughs> Hindi ba?
Oo. Parang everyday talaga tayo niluluto sa sarili nating mantika.
<laughs> Di ba?
Oo.
Tanawin natin utang na loob sa kanila ang perang pinaghihirapan natin.
Kakahiya naman sa kanila.
And unfortunately ho, nabanggit ko rin pala nung last week ha, dito po sa lower house, mawalang galang lang po, no? Well, <laughs> sa pinakahuling desisyon po ng COMELEC, may mga, there will be additional crooks in the house of crooks.
Not once, not twice, not thrice, but many times.
Aray ko po.
Ayos na ang buto-buto.
Yes!
Alam mo, talaga, nabubunsol ako sa mga balita natin.
Una, pangalawa, pangatlo.
Alam mo yung nabunsol ka, di ba? Hindi ka naman kumakain, nabubunsol.
Nabubudol po ito.
Ito muna.